Ito yung pangalawa kong nabiling electric fan. Yung isa, doon ko sa Facebook page ko na i-upload, yung kulay itim. Ito ang sakit nito, ganun din. Papalitan natin ng bushing. Facebook page ko, kawawa na. Eh, 150 followers pa lang eh. Hindi kasi ako gaano nag-upload doon sa page ko. Natutok ako doon sa Facebook account ko. Sa pagre-reel. Ang Facebook page ay may reel din. Eh, hindi ko napagtuunan ng pansin. Hindi ako gaano nag-upload doon sa Facebook page ko. Pero sa mga sumusunod, baka doon na ako mag-upload. Ayan. Ang sakit nito, bushing din. Pero hindi ako sure, baka mamaya itong shafting, may tama na. Kasi gumagalaw na eh. At saka itong pinaka-winding. Ang winding kasi nito, sensitive. Aluminum kasi itong winding nitong mga bagong labas na electric fan. Kaya ang ginagawa ng mga may-ari, pagka hindi na umandar, ay pinapalitan na ng bago. Halimbawa, simula nung pagkabili nila ay nakadalawang taon yung electric fan sa kanila, tas nasira, hindi na nila pinare-repair. Binibenta na nila. Tulad nito, binenta na nila. Eh, ngayon yung nakabili, kung marunong mag-repair, ayun, swerte. Naka-electric fan siya ng murang halaga. Tulad nito, ito, pag nabuo ko to, ay dagdag koleksyon ko doon sa mga napamili kong electric fan na nagawa ko. Tulad nun sa nakikita ninyo, yung mga ginagawa kong electric fan ay yung iba doon paggawa, yung iba naman na ginawa ko, sarili ko na yun. Tapos binebenta ko. Ayun. Tapos ito ngayon, bubuksan ko ito, papalitan ko ng bushing.
Okay pa naman yung capacitor eh. Buo pa yung capacitor. Itong ano, hindi ako sure kung buo, ano pa, walang gasgas yung pinaka-shafting. Ang shafting na tinatawag, ito, yung kabitan ng LC. Minsan ito kasi, tulad nito, meron na siyang ano, tama. Pag kinapa ko ito, pag kinapa mo ito, ano na siya, may groove, naka-groove na siya. Yan. Sira rin pala yung pinaka gearbox niya sa likod. Wala na yung gearbox. Yung gearbox kasi, pag plastic, habang umaandar yung electric fan, umiinit yun, lumulutong. Kaya nababasag. Nababasag yung pinaka gearbox niya sa likod. Maganda gagamitin doon sa electric fan ay yung aluminum. Na kahit uminit yung electric fan, ay hindi niya kaya basagin yung gearbox sa likod. Kasi aluminum yun eh. Kung ang mga bagong labas ngayon na electric fan ay plastic ang gearbox sa likod. Marami na akong na-repair na electric fan. Yan. Ito yung kabitan nung ano sa likod. Yung para mag-swing. Nabasag. Ayan. Basag na. Eh, tinamad na mag-repair yung may-ari. Ayun, bininta na lang niya. Bininta na lang niya sa akin. Ako naman ngayon ang nagre-repair. Nire-repair ko naman siya. Ngayon, kung sira naman yung pinaka-winding, ang ginagawa ko, ano, bumibili ako ng winding sa rewinding shop. Hindi ako nagre-rewind kasi mahirap eh. Assemble lang ako. Siyempre, patungan mo na rin konti para, kasi isla to eh. Walang gaanong nagre-repair na electric fan dito. Kung mayroon man, mangilan-ngilan lang.
Yan. Kaya kung minsan, mayroong dumadayong taga Binangonan, Cardona side, at iba pang lugar na sa kabayanan. Ito mahirap ngayon. Wala akong liha. Maganit na siya. Magkano electric fan ngayon? Nasa ano, pinakamababa yung ganito, 700, 800. Yung stand fan nasa 1.4, 1.5. Ganun, depende sa klase. Ang kagandahan lang, kung ako mag-repair dito, kahit anong oras pwede nila akong tawagin. Kasi dito lang ako sa isla paikot-ikot eh. Eh halos bahay dito sa isla mayroong ganitong ano, appliances. Ngayon kakapain ko to, yung tinatamaan nung ito. Ayan. Pagka okay pa, hindi ako magpapalit ng bushing. Ang papalitan ko na lang dito yung pinaka bushing lang, hindi na yung shafting. Tulad nito. Pero paano ba makita yung saan yung sira? Makikita mo yan dito. Kung saang side, alin dito sa dalawa. May guhit, paikot. Ibig sabihin, tumatama doon sa pinaka stator dito sa loob. Yan, gumuguhit yan dito. Yun ang papalitan mo. Papalitan mo yung pinaka-bushing niya ito. Diba ito dito sa side. Dito. Ito ang palitan mo kasi merong tama ito eh. Kung dito, yung isa ang papalitan mo. Ganun lang. Ganun lang tumingin ng may tama. Tapos ito, kakapain mo kung okay yung bushing. Kaya yung nagpasiklab nung nakaraang buwan doon sa video ko sa Facebook na sabi niya buo yung kapasitor mo, napalitan mo na ng bushing, ayaw pa rin umandar. Pagtingin mo pala yung shafting mo ay ano na, may groove na, dapat mo nang palitan. Yun ang sabi niya.
Kaya kung mapapanood nyo yung video niya doon sa Facebook account ko ay sa reel. Ayun. Makikita nyo siya doon. Taga Tanay. Dumayo rito sa isla para mag-repair ng electric fan, washing machine. Electric fan, washing machine, yan. Ako naman kasi ano, may background akong nagre-rewind. Kung matagal tayo sa ano eh, sa rewinding shop sa malalaking motor. 500 kilowatt yung pinapalitan namin ng bearing. Kung maalaala nyo yung gilingan, yung ano, pagawaan ng simyento. Rizal Cement, lagi kami dyan. 1997. Ayun. Isang taon pa lang ako dito sa isla. Pero bago ako mapunta doon, nagbantay muna ako ng pispan dito sa may Kinagatan. Isang buwan. Ay, isang taon pala. Isang buwan ko, 800. Siyempre galing Mindanaoan eh. Walang kamuwang-muwang sa kung paano kalakaran ng pagpapasahod dito sa Luzon. At saka isa pa, tinanggap ko na kasi baguhan eh. Walang alam eh. Pero libre naman lahat. Nagustuhan ko na rin. At saka dito sa Talim Island, dito ako natuto managwan ng bangka. Yan. Pinagsisikapan ko na rin paano kumita ng pera dito sa isla. Hindi pwedeng wala kang matutunan dito eh. Yun ang una-una kong pinag-aralan dito na paano kumita ng pera kasi wala naman akong kamag-anak dito eh. Kaya ito, nag-repair-repair ng electric fan, washing machine.
Dumating ako dito sa isla, ano eh. 1996. Isang beses pa lang ako nakauwi. Eh, anong taon na ngayon? Ano na, 2023 na. Mga magulang ko, hindi ako nakauwi. Wala. Tumigas yung puso ko eh. Hindi ko alam kung bakit hindi ako umuwi. Kasi kung talaga, yung iba nga ngayon, mga kamag-anak ko, pabalik-balik sa Mindanao eh. Ginawa nilang anuhan lang tong Maynila eh. Di ba? Pero pasalamat na rin ako doon sa ano, sa pamangkin ko. I-sponsor daw niya ako, ano, one-way ticket. Natutuwa naman ako doon. <laughs> Pero nasa sa akin yun kung papatulan ko yun. Kasi nakakahiya naman. Pumunta ako dito, ano, pero libre. Nung pumunta ako rito, libre. Pero tagal na nun, mura lang ang pamasahe. Ngayon, napakamahal na. Ipamasahe daw, one-way ticket. Uuwi na ako sa Mindanao. Maganda rin naman ang Mindanao eh. Andoon ang mga prutas. Wala, dito na ako nagkaanak, nagkaasawa. Sabi ko nga, nung umuwi ako isang beses sa amin, parang hindi na ako mabubuhay dun eh. Kasi yung niyog doon, nasa ano na, nasa 50 feet na. Yun lang ang hanap buhay dun eh, magkukupra. Pag hindi ka magkupra ng ganun, wala. Nga nga. Pero ngayon ano, marami nang pagkakakitaan doon. Lalo na sa bayan, sa Pagadian City. Kasi yun ang pinaka Region 9. Shout out nga pala dyan kay ano, yung classmate ko si Nick Maghuyop dyan sa Bulawan, Lapuyan, Zamboanga del Sur. Yan ang kaibigan kong kalaro ko sa Kalian National High School. Naging komandante namin yan dyan sa Kalian National High School. Eh, nakapag-asawa doon sa barangay namin ngayon. Ayan. Tapos ito, busalsal eh. Gagawin ko rito ay ipitin ko siya ng ano, Plier para babalik sa dati. Ayan. Babalik siya sa dati. Musalsal eh. Wala pa naman akong pamalit. Ayan. Napipigtal ito pagka napwersa. Napuputol. Kailangan kasi dito sa ano eh. Mawido. Madiskarte ka. Yan, ganyan. Kailangan lang dito madiskarte. Hindi ko nga pala nakalimutan i-shoutout si Cecil Maglinaw, Cecil Timbong Maglinaw na nag-share sa aking mga video sa Reel. At saka si Insan Nining Tigam dyan sa Purok 3, Bulawan, Zamboanga del Sur. Kumusta kayo dyan? Yun, tumahol yung aso ko eh. <laughs> May ano, hinahabol kasi niya yung pusa eh. Magbalik ng ano, takip ng busing. Hirap. Pero pag naipasok naman ito, tuloy-tuloy na to. Ito lang yung trabaho ko rito. Namimili ako ng mga bakal bote plastic at electric fan, washing machine. Tapos pagkakaya repairin, ayun, nire-repair ko. Tapos, lagyan natin ng langis. Bago ng ano nito. Ayan. Salpak. So, repair na to. Na-repair na to ng magre-repair. Kasi yung tali niya, ano eh. Yung tali ko kasi, pag ako nag-repair, kilala ko. Ganito ang ginagamit ko. Yung sa kanya, yung nag-repair, ano siya, yung nylon. Oh, nylon. Ayan.
Humaba na yung video ko ah. Ko pala yung kapatid ko si Tuto Tigam, si Robin Tigam din. Kumusta kaya sila? Tsaka siyempre hindi ko nakalimutan yung kapatid kong isa, si Bata Tigam. Uy. Diyan sa Purok 3, Bulawan, Zamboanga del Sur. At saka siyempre hindi ko rin nakakalimutang batiin si Melvin Tigam. Eh, lima kami magkakapatid na lalaki. Yun. Una kay Robin Tigam, panganay namin sa lalaki. Pangalawang si Toto Tigam. Pangatlo si Melvin Tigam. Pangapat ako. Pero 10 kami magkakapatid. 5 lalaki, 5 babae. Diyan sa Bulawan, Zamboanga del Sur, Mindanao. Bawas tayo ng spacer. Pag ganun kasing maganit, binabawasan ko kaagad ng spacer yun. Hindi ko nakalimutan batiin yung asawa ko dyan sa Taguig. Asawa ko si nagpapagamot sa may Taguig, Elizabeth Utigam. Nagpapakemo. Wala, ganun talaga ang buhay eh. Pagka nagkaedad, lumalabas lahat ng sakit eh. Tsaka sa anak ko, dyan sa may Taguig. Ayan. Kaya maganit, bawasan natin. Bawas, bawas. Pag maganit kasi, naano ko ng spacer, nabawasan ko ng spacer. Ayan. Napakasimple lang. Dito kasi sa Talim Island, ang kuryente dito 220, tas ang linya Meralco. Meralco na ang Manila Electric Corporation na. Abot siya eh.
Yun lang kagandahan dito. Halos kulang na lang dito sa islang ito, tulay, para magdugtong yung mainland. Simula dyan sa Taytay, Angono, yan, Binangonan, tapos papunta na dito. Kung tawagan dito sa lugar na to, banda, Manila East. Yung Taytay kasi, Rizal, tinatawag na Manila East. Doon dadaan bago ka makakapunta dito sa may Talim Island. Follow na lang ninyo yung page ko sa may Facebook page. Malay mo makasahod ako doon. Eh, sabay uwi sa Mindanao. <laughs> Siyempre dito sa YouTube ko, eh, subscribe nyo na rin. Yun. Ayan, tetestingin na natin kung okay na tong ginawa nating electric fan. Ang dinagdag ko rito, pinalitan ko na lang ng bushing yung kabila. Bali, dalawang bushing yung pinalitan ko. Kaya, ayun, no. Umano na siya. Lumambot na. Ngayon, tetestingin natin. Ayun, kita ba? Ayan. Ngayon, lalagyan ko ng fan para makita talagang umikot na siya. Kasi hindi gaano makita pagka walang fan. Kanina kasi maganit. Eh, ang ginawa ko, pinalitan ko na rin ng bushing yung kabilang side para okay na siya. Ayun, umandar na. Para makita na umandar, lalagyan ko ng LC. Ayan. Testing. Ayun, okay na. Kaya ang nagawa kong electric fan ngayon, dalawa. Oops. Dalawang electric fan ang nagawa ko. Yung isa, nai-upload ko doon sa Facebook page ko. Ito ngayon sa YouTube. O, yung mga i-like nyo naman yung video ko sa YouTube. Siyempre, subscribe nyo na rin para updated kayo sa mga gagawin ko pang mga video.
Ayan. Okay na. 2, 3. Lakas. Ayan. Okay.